Intramuros, ayan. Ano ngayon? Thursday. Mga kalesa, oh, dito sa Intramuros.
Yes.
Okay.
Sama po natin yung horse.
Intramuros! Nagkabayo-kabayo kami. Para lang maikot namin talaga ng maganda tong Intramuros. Ito yung mga kasama, oh. Pagka gusto mong magpa-guided tour ba ang tawag doon, kuya?
Yes, oh.
Guided tour, ayan.
Yes, and again po, nag-start po yung ating tour ng 2:25 p.m.
Per hour.
po.
2:25 p.m., okay.
Good afternoon po muli. Ako nga po pala si RJ, ang inyo pong guide. Kasama ko po si Melvin at ang pangalan po ng ating kabayo ay si Coco.
Coco, oh, di ba?
Yes, oh.
Si Coco.
Yes, muli po, first establishment po natin sa ating gawing kanan, Manila Cathedral. Pangalawa po yan sa pinakamatandang simbahan po sa buong Pilipinas.
Oo.
Ginawa po yan noong year 1581.
Ano yung next natin na pupuntahan?
Yes. San Agustin Church po, yung oldest Catholic stone church in the Philippines.
Okay.
Ginawa po siya noong year 1571. At ayun po yung kaisa-isang establishment din po na nakasurvive during the World War II po dito sa loob ng Intramuros.
Anong tawag dito, kuya? Yan, oh.
Yes, and again po, yan po yung Casa Manila.
Casa Manila.
Spanish colonial style po yan, ang bahay ng mga ilustrados or bahay po na mayaman during the Spanish colonization.
Ah, okay.
Second floor at third floor po ng area po na yan is Antique Furniture Museum po.
Okay. Andito kami ngayon sa area ng Casa Manila. Ito, ang ganda pala dito sa Casa. Umuulan nga lang, oh. Sayang. Antique shop, ano, sa ng Casa Manila. Meron daw entrance fee na 75 pesos. Tapos pag senior, 50 pesos. So, ang ganda dito, guys. Nakakatuwa, oh. Parang panahon ng mga Espanyol. Ito ang sa may antique shop. Akit kami sa Casa de Manila. Casa Manila. Bawal palang mag-video daw sa loob ng antique shop. Kaya di na lang kami papasok, sayang lang. Wala rin eh. Hindi ko rin siya makukuhanan ng video. Ito na lang. Pero at least alam na natin, 75 pesos ang entrance. Oh. Tapos ito, oh, meron silang mga ano sila, parang coffee shop, coffee shop. Coffee, coffee shop. Ayan.
Casa Manila.
May Barbara's Heritage Restaurant pa. Ayan, oh, di ba? Sobrang ano, kakaiba siya. Sarap makita. Puntahan nyo to, guys. Ang ganda dito sa Casa Manila. Oh, buti na lang huminto yung ulan. Wala nang ulan. Ayan. Diba parang panahon ng mga Kastila. Oh. Intramuros.
Lalabas na kami ng Casa Manila kasi sayang yung nirent namin na kabayo. Iikutin muna namin tong Intramuros, guys, ha? Wow! Tingnan nyo. Oh, ang ganda, no? Oh, ngayon lang ako nakapunta dito, Casa Manila. Ang ganda pala. Ano pang meron? Guardia Civil, oh. Nasaan yung kabayo natin, kapatid? Hanapin natin. Kasi may kabayo kaming nirentahan for 1 hour na tinawaran namin na 500 pesos. Pero dapat 1,000 pesos yun. Pero since magaling kami ni Moby sa tawaran, oh, de pumayag si Kuya. Ang Tesoros nandito. Yung shop ng Tesoros. Hindi na ako pumasok kasi nagmamadali nga dahil nga sa kabayo namin.
Yes, nandito po sila ma'am sa loob ng Intramuros.
Hey, Intramuros!
Yes, at ito po yung San Agustin Church.
Intramuros! Finally, nakakatuwi rin kami sa Intramuros.
Ito pong under reconstruct na area, first location naman po yan ng Ateneo de Manila.
Oh, ito palang first location daw ng Ateneo.
Yes. Isa po yan sa mga kagustuhan ng mga Amerikano. Nung hawak po nila ang Intramuros sa loob po ng Intramuros, makita po nila lahat ng mga de primera klase na eskwelahan po sa loob ng Intramuros. Ito po ay dati pong simbahan ng San Ignacio Church. Yes, sadly nasira din po yan during the World War II.
Oh, San Ignacio Church.
Ngayon ay ginawa po nilang museum ang wall ng Intramuros.
Una natin si Horsey Horsey. Wait.
Yes.
Intramuros! Yay! Si Coco to, di ba kuya? Coco yan. Yay! Intramuros. Thank you. Bakit ayaw niya umandar, kuya, pag ganon?
Para tumatag lang yung paa niya.
Ah. Galing mo naman, kuya. Pinag-aaralan ba yung magganyan? Siguro hindi ko pag ako tatakbo yan, ano, kuya, no?
Yes, ma'am.
Delikado, no? Pag ako, ganyan lang?
Tatakbo naman yan, ma'am. Hmm.
Ah, hawak-hawakan mo lang. Ang galing naman ni kuya. Sige, kuya, continue.
Yes, sa ating gawing kanan po, ayan po yung first location ng Philippine Military Academy.
Oh!
In year 1904, nandito po ang PMA.
Diyan pala ang PMA.
Kung tawagin po yung area yan ay PC Barracks or Philippine Constabulary.
Oh. Oh, diyan pala. Itong Victoria na nakasulat na to.
Sa gawing kanan po, ayan po ay bahay po ng mga madre dati. Ngayon ay isa po siya sa mga museum.
Ah. Mm.
Bagong Bayan Lights and Sounds Museum.
Oo.
Meron din pong 1 hour tour sa loob niyan.
Oo.
Combination po ng lights, sounds, tsaka moving mannequin.
Hmm.
Na-express po yung heroism ng ating national hero.
Oo nga.
Sa kaliwa po, ito po ay dati pong bahay ng mga pare.
Ah, ito naman, ito madre, dito naman mga pare.
Yes.
Ah, okey.
Ngayon ay isa po siya sa mga university rito. Ayan po yung pamantasan ng lungsod ng Maynila, PLM or yung University of the City of Manila.
Ah, ito pala ang PMA, PLM. Ito pala siya, oo nga, PLM.
Most of the student po sa loob niyan ay mga scholar students po.
Oo, oo nga, magagaling ang mga estudyante diyan, oo.
Ang galing, yan pala ang PLM. Ang ganda naman ng location nila, no?
At sa gawing kanan po natin, Popular Garden po muli, Baluarte de San Diego.
Baluarte de San Diego.
Yes, malimit po gamitin yan for wedding reception area at Pirena Beach Resort.
Okay. Oo.
Sa loob po niya nag-shooting yung Encantadia, Amazing Race, tsaka po yung The Four Legged.
Mm. Oh, pati Amazing Race, ha. Ayan o, Baluarte de Santiago. Ay, de San Diego. Oo.
Yes, at sa harapan po natin, makikita po natin yung pintuan, makikita po doon sa loob is yung Japanese anti-aircraft gun or yung Japanese cannon po.
Oo. Ah, ito. Pwede ba kami pumasok dyan?
Pwede po.
Ah, pwede kayo huminto sandali?
Yes.
Ayan, thank you.
Sige, sige, tiga.
Paliwanag mo nga ito, kuya, sandali. Ano to?
Sige, tiga.
Kuya, paliwanag mo to.
Sige, sige.
Kuya, ano to? Paliwanag mo.
Yes, and muli po, ayan po yung Japanese anti-aircraft gun or yung Japanese cannon na naiwan po ng mga Japanese during the World War II.
Ah. Oo, oh, kapatid, ah, natutunan natin yan ngayon. May knowledge power tayo ngayon.
Yes, opo, naiwan po yan ng mga Japanese kasi po sa World War II bombing, natabunan po siya ng napakaraming bato.
Oh.
And then for so many years po, na-rediscover siya ng mga Filipino at hindi po alam ng mga Pilipino na may bala po yung loob niyan.
Oo. Oh, i-ano mo nga siya.
At insidente rin po nila na paputok, tumama po yan sa US Embassy over there.
Oh. Yan, thank you, kuya. Ayan ang Guardia Civil natin, ha? O, diba, kuya? Thank you, ha? Maraming salamat. Thank you.
Yung mga butas po na yan ay mga tama po ng bala.
Alin, yung mga butas tama ng bala.
Yes, opo.
Ah.
Flat side po na wall sa ating gawing kanan, ni-reconstruct na lamang po nila yan.
Mhm. Magandang
At gate po muli na madadaanan natin sa ating gawing kanan, ayan po yung Puerta Real or the Royal Gate.
Puerta Real or the Royal Gate.
Yes, exclusive gates po yan para po sa mga gobernador general and also for the royal bloods.
Okay. Eh, ito namang sa left side, ano yan?
Yes, and again po, ayan po yung building po ng Pamantasan ng Luzon.
Oh, ang ganda pala ng pamantasan, no, kapatid, no?
Na muli, imahe po siya ng kabayo.
Oo. Pamantasan ng lungsod ng Maynila. Si Coco na kabayo, ang bait.
Sa kaliwa po makikita yung main gate po ng Pamantasan.
Ah, ito ang main. Oo. Ng pamantasan. Pamantasan ng lungsod ng Maynila.
Government building po sa ating gawing kaliwa, ayan po yung Department of Labor and Employment.
Ah, ito?
Yes, yung DOLE.
Ah, ito. Ito. Ayan pala ang DOLE.
Sa Manila po.
Kakanan ka ba dyan? Kuya, diretso tayo. Ah, diretso. Saan to papunta, kuya? Ayan.
Yan po na yan, ipapunta po ng Luneta, Bagong Bayan.
Ah, okay. Papunta ng Luneta pala yun. Ito nga, Department of Labor and Employment. Ayan, no. Dole. Ang ganda dito sa Intramuros. Ano, kuya?
Yes, opo.
Oo.
Ito po ang historical place.
Historical place talaga. Tapos buti na lang may mga kabayo dito. Dagdag attraction. Ito naman, ano tong building na to?
Another building po, pangalawa po yan sa pinakamatandang pagawaan po ng newspaper sa Pilipinas. Ayan po yung building po ng Manila Bulletin.
Oh. Ah, Manila Bulletin.
Yes, opo. Still functioning pa rin po yan.
Okay.
Nagpo-provide pa rin po sila ng newspaper hanggang ngayon.
Oo, ang galing. Oo, Manila Bulletin pala ito. Oo.
Yes, opo.
Tapos yun namang susunod, ano naman yon?
Parte pa rin po siya ng Manila Bulletin.
Ah, sarap naman ni Coco, oh, ang bait ng assigned kabayo sa atin. Ano ba kinakain, kuya, ng kabayo na yan?
Soya beans po.
Wow, soya beans! Social pala, kuya, ha? Ang galing. Tapos ilang beses siya kumakain sa isang araw?
Kumbaga yung mga pinagpigaan po siya ng soya.
Depende po ma'am, mga 4 or 5 po.
Kung tawagin po natin yung Manila Sapa.
Ah, 4 times? So, gaano karami?
Ano ma'am,
Ah, isang cup, parang ganon. Magkano ba soya beans?
nasa 600 na rin po ma'am.
Ito po katulad din po ng
600 pang ilang ano na yon? Pang matagal na.
Hanggang opo,
Pang matagal na yon. Ilang taon na si Coco?
tawagin po sa scholar.
5 po.
5 taon na siya. Usually ba ilang taon ng kabayo ang nitatagal ng kabayo?
35 to 40 po, depende.
35? Ay, di bata pa to, ano?
Yes.
Dahil 5 years old pa lang.
Yes po. Depende naman po sa alaga niya.
Ah. O, di ba si Coco?
Eskwelahan po muli sa ating kaliwa, ito po yung Manila High School.
Ah, Manila Science or hindi?
Manila High School.
Ah, Manila High School.
First public school in the Philippines po.
Oh, first public school in the Philippines, Manila High School. Galing ni Kuya. Knowledge power.
Sa harap po ng Manila High School, makikita po natin yung The Bayleaf Hotel.
Oo, ayan, the Bayleaf, oo, Hotel.
Hinango po yan sa pangalan ng isa po sa ating naging presidente, siya po si President Jose P. Laurel.
Oh. Ano yung LPU Culinary Institute? Ano yung LPU?
Lyceum po.
Ah, Lyceum of the Philippines University?
Yes.
Ah, okay. Lyceum of the Philippines University. Ano yan? LPU. Alin, kuya, ang Mapua?
Yes, sa susunod po na building sa ating gawing kaliwa, yung Mapua University.
Ay, doon nag-aral si Alvin. Doon nag-graduate ng civil engineering, brother ko.
Humihinto rin siya siyempre, may napapagod din naman kahit papaano.
Pinadadaan lang po yung mga student.
Ah, okey. Ang bait naman ni Coco, pinadadaan niya yung mga estudyante.
Yes.
Talagang alam niya kung kailan siya hihinto.
Yan po yung ano, kung meron pong gentleman, siya po yung gentle horse.
Ayan ang Guardia Civil, oh, ito. Kaya nga, ito ang Guardia Civil, oo.
<laughs> Sa kaliwa po muli yung Mapua University.
Ah, itong eskuwelahan ng kapatid ko, Mapua University.
Yes, kinikilala po bilang isa sa mga pinakamagandang university when it comes to engineering.
Talaga, lalo na no, oo, lalo na during our time kasi siya ano siya, eh, civil engineer yung brother ko, diyan gumraduate.
Sa gawing kanan po natin yung student canteen.
Student canteen, akala ko yung student canteen ay show nung araw.
Student cafeteria po yun. Ito yung popular na cafeteria.
Ah, itong student cafeteria. Mga taga Mapua and ano, Lyceum and Pamantasan dito siguro kumakain.
Yes.
Ayan, no.
Imagine po, no year 1600s, yung mga pintuan po na yan ay mga kwadra po ng kabayo.
Oo, ah, talaga? Kaya pala ganyan ang style, ano?
Yes. Pero ngayon mga popular food po, snack, mga cafeteria, ng mga student.
Kwadra pala ng kabayo. Oo. Ah, galing.
Tapos po ng Mapua University sa kaliwa, yung LPU na po, Lyceum.
Ah, doon yung culinary sa kabila. Ito yung mismong main ng Lyceum of the Philippines. Ngayon ko lang nakita yung eskwelahan na to kung saan. Dito pala siya. Ayan ang Guardia Civil.
Dito nag-school si Jason. Bago lumipat sa
Ah. Ah, diyan pala nag-aral si ano, si Jason.
Sa gawing kanan po natin, another pathwalk po ng sundalo para mabilis po nila maikot ang Intramuros. Sa taas po ng wall ay daanan po ng mga
Oo. Ah, ito. Oo. Ah, okey.
At another gate po sa ating gawing kanan, ayan po yung Puerta del Parian.
Puerta del?
Parian po. Gate po ito, exclusive para sa mga Chinese sa ating gawing kanan.
Ah, okey. Gawing kanan, okey.
Ayan po yung kauna-unahang Chinatown in Asia. Bago po sila malipat sa Binondo, Manila.
Uh-huh. Oo.
Yes, so para po lang yan sa mga Chinese merchants.
Ayan ang
Sa kaliwa po, second floor at third floor po niyan ay student dormitory.
student dormitory.
Sa lower part po, cafeteria at saka computer shop po ng mga student.
Ah, magandang area ng school nila, 'no? Maganda, kaya lang parang malayo sa sakayan. Saan ang sasakay dito?
Sa labas po ng hall, sa kaya po ng jeep.
Ah, meron. Ah, okey.
Yes, Lotto na po.
McDonald's, may McDo rin dito.
Tapos kabilang side po is yung Manila City Hall.
Lawton, tapos Manila City Hall. Ang Luneta medyo malayo, ano?
Yes, outside the Intramuros na po.
Oh, outside Intramuros. Ito naman, ano 'tong building na 'to?
Yes, actually reconstructed building lang din po siya. Ngayon ay ginagamit po ng mga establishment po katulad po ng mga bank, salon, at yung ano po, 7-Eleven.
Commercial, commercial, oo. Ah, okey. Tas ano yung pataas na yun? Ayun oh, yung parang paakyat.
Yes, another pathwalk po siya ng sundalo.
Ah.
Eskwelahan po muli sa ating gawing kaliwa, Colegio de San Juan de Letran.
Oh, Letran.
Dalawa po sa pinakamatandang university sa buong Asia.
Oo, Colegio de San Juan de Letran.
Ginawa po yan noong year 1620. Po, bago na sa
Yan ang Letran, ano, Letran College, oo.
Yes, opo.
Oo, kasi panlalaki.
Panlalaki lang siya dati, oh.
Gusto ko yung mga ganyang walls, oh, no? Parang panahon talaga nung Kastila, panahon ng unang panahon.
Oo. Panahon ng panahon ng panahon. <laughs>
Unang panahon.
Yes, actually mahigpit pong ipinagbabawal ang modernong building sa loob ng Intramuros.
Ah, okay. Oo nga naman.
Para ma-preserve po ang theme.
Para ma-preserve.
Oo, tama, 'di ba?
Oo, oo.
Kasi yun yung ano natin, eh.
Tama, oo.
Kasi 'pag, baguhin wala na.
Tignan mo to, ang ganda nito. Ano to, kuya? Tong area na to?
Sa gawing kanan po, yan po yung kauna-unahang Port of Manila.
Port of Manila.
Sa labas po niya, nagaganap ang kalakalang galyon. Paradahan po ng mga boat or ships po from different countries.
Oh, galleon trade. Galleon trade.
Yung gate po sa gitna, dyan po lumalabas yung mga kapwa po nating Pilipino na meron po silang dalang prutas at mga gulay.
Oo.
Ay ipagpalit po sila sa mga foreign, kapalit po ay mga tela, damit, tsinelas at mga sapatos.
Oo. Oo, oo.
Sa kaliwa po ma'am, student dormitory.
Oo nga, oo. Student dormitory.
Building po na ginagawa sa ating gawing kanan ay po yung National Archives of the Philippines.
National Archives of the Philippines.
Yes, first location po yan ng Bureau of Customs.
Oh.
Ayun.
Hello, hello. Ang ating magaling na tour guide, ang magaling na nag-aalaga kay Coco, at syempre kaming dalawa ni kapatid. Ang mga Dora the Explorer.
Ang red building po na yan sa ating kaliwa, PF Condominium po yan ngayon. At first location din po yan ng pinakamatandang university po sa buong Asia.
Ah, okay.
Yan po yung University of Santo Tomas noong year 1611.
Na? Oh, dito pala
Opo.
Opo, bago po sila malipat po ng Espanya, Manila.
nag-start ang UST. Oh. Ito pala ang dating location ng UST, oo.
Dami nating natutunan, kapatid.
Kaya nga, ang galing ni Kuya.
Hindi natin alam yung mga yan.
Very good. Galing ni Kuya, may ng knowledge power niya. Para kang si Kuya Kim, Kuya.
Siyempre sinearch siyempre inano ni kuya yan, pinag-aralan, kilala niya 'to.
Pinag-aralan niya yan. Di ba dito tayo galing, kapatid?
Oo,
Yes, tama po.
Oo.
dito tayo galing.
Actually, pabalik na po tayo.
Ah, okay, okay.
Papunta na tayo yung
Yung tulay po muli sa ating kanan. Ayan po yung bagong gawang tulay.
Anong tulay yan?
Tawagin po yan ay China 8 Bridge po.
Oo.
San Juan.
O, tingnan mo, pinag-video pa ako kanina dito. Pabalik pala tayo dito.
Oo,
Ang ganda, oh.
Kaya tayo sa Fort Santiago.
Nakakatuwa ang Intramuros pala. Buti pala nagpunta tayo.
Yes, opo. Yes, sa kaliwa po yung Ayuntamiento, ayan po yung first seat of the local government or yung Office of the Mayor of Manila po dati.
Office of the Mayor of Manila.
Ngayon, ayan po yung Bureau of Treasury.
Bureau of Treasury na siya ngayon.
Yes, at sa tapat niya po, sa may gawing kaliwa rin po, ayan po yung Palacio del Gobernador.
Ayan yung
Palacio del
Yes, and again, ayan po yung kauna-unahan.
Gobernador.
Yes, ayan po yung Manila Cathedral.
Yun ang Manila Cathedral. Ayan.
One of the very high standard na simbahan.
Kaya yung palasyo.
Oo.
Ayan yung palasyo
Yes, and again, Palacio del Gobernador.
Eto, ito.
Intramuros Comelec.
Oo nga, ayun. Pala, office na ng Comelec.
Opo, at Intramuros.
Ah, yung Palacio del Gobernador. Oo.
Listen muli po, ma'am, sa kanan po, ayan po yung main gate po ng
Ah, ito yung going to, ano kuya yan?
Fort Santiago.
Fort Santiago.
Reyna Encarnacion.
Ayan.
Yay! Ang saya ng Intramuros Adventure. Thank you to Kuya. Thank you, Kuya. Ang galing guys yung nag-tour sa amin kanina, yung tour guide namin. Talagang ano siya, detalyado, alam niya lahat. Talagang trabaho nila talaga, pinag-aaralan nilang mabuti. Talo pa ako eh, tsaka para siyang si Kuya Kim. Talagang ano, talagang puro knowledge power. Ito ang ano, oh, Fort Santiago. May mga nagtitinda ng sombrero, oh, kasi pag mainit. Pero nga today hindi siya mainit, okay lang siya. Oh, ang ganda ng Fort Santiago. Hindi na kami pumasok. Ayan, oh. Okay na kami doon sa tour na ng kabayo kanina sa Intramuros. Parang worth it siya for 500 pesos. 1 hour. Ano dapat yon 1,000 pesos, pero tinawaran namin ni Moby. Siyempre magaling kami ni Moby sa tawaran. Pumayag naman si Kuya pero ginawa na rin namin 600 pesos. Kasi mabait at saka ano siya, magaling naman. Mabait din yung nagda-drive, yung nag-aandar ng kabayo. May mga konti silang tinda dito sa Fort Santiago. Ayan. Tapos ito yung siyempre sikat na sikat na Pinoy na ice cream natin. Sulit ang lakad namin ngayon. Ang ganda ng Intramuros tour namin kasi a guided tour. Ayan. Yan ang Manila Cathedral na situated din dito sa Intramuros, Manila. Isa siya sa pinakasikat na mga simbahan, Premier Cathedral. Ayan. Ito ang gilid ng Manila Cathedral. Oh. Maglalakad kami pabalik doon sa Casa Manila kasi gusto namin kumain. I-try naman namin yung pagkain doon. Kanina hindi kami makakain kasi nga may naghihintay sa aming kabayo. Ngayon, nung nakababa na kami, parang gusto na naming balikan para makakain naman kami, makatry naman doon. Bumalik kami dito sa, ayan, yung papunta sa Casa Manila para makatry na kumain ni Moby. Di ba, Mob, no? Para naman masubukan namin kasi kanina nagmamadali kami, limited yung time, 1 hour lang, kaya hindi ka pwedeng kumain. Kailangan maikot namin yung Intramuros within an hour. Andito pala yung ano, no, Catholic Bishops Conference of the Philippines. Parang hindi natin ito nadaanan kasi doon nag-stop yung kabayo eh. Or nadaanan, kaya lang busy ako, hindi ko siya napansin. Tingnan niyo ang San Agustin Church. Siya ang oldest church dito sa Pilipinas. Napakaganda, oh. Napakagandang simbahan pala nito, oh. Ayan, San Agustin Church. Museo San Agustin. Ayan ang mass schedule nila. Ayun, nandun nakasulat. Oh, diba? Napakagandang lugar nitong Intramuros pala. Ayan, sa loob ng ano, San Agustin Church. Dito kami kakain sa Barbara Heritage Restaurant. Gusto ni Moby sa Barbara's, ayaw niya sa iba. Siya ang namili nito. Ayaw daw niya kahit saan. Dito lang niya daw gusto. So sige, go. Dito kami. Ito ang menu nila, guys.
Yan ang menu nila. Okay naman ang price. Hindi naman siya yung talagang mahal na mahal. Tama lang.
Hmm.
May mga wine-wine din sila, guys. So, pag gusto niyo mag-wine-wine, ayan.
Hmm.
O, say hi, kapatid.
Hello, we are on Barbara's. Pasosyal kami today.
Today lang kami social. Tomorrow, back to normal. Ayaw ni Moby sa ibang kainan. Sa Barbara's lang. Kailangan daw social kami today. O, anong in-order natin, kapatid? Pasta, panini, and Barbara's special salad. Ito in-order namin, guys. Tuna panini, tapos Barbara's special salad, at saka pasta. So, tikman natin ang panini. Tuna panini. Sarap ba, kapatid?
Hmm.
Sarap. Sarap, no? Kapatid, mainit pa.
Mm.
Sarap. Sarap, no?
Hmm.
With fresh fruits, di ba? Masarap yung salad. Masarap yung panini. Yung pasta, teka, mamaya titikman namin. Yung price niya, hindi ganun kamahal. Tama lang.
Hmm.
Pasta naman, tikman natin. Masarap ang pasta. Na-miss namin ang spaghetti ni Mob, kaya nag-spaghetti kami ngayon. No, Mob? Kapatid, masarap. Masarap yung spaghetti, Mob.
Mm.
Sarap siya. Tamang-tama. Hindi siya yung matamis na spaghetti. Social na spaghetti siya.
Masarap.
Sarap. Approve ang pagkain nila. Masarap, Barbara's. Dito sa Intramuros, dito kayo sa Barbara's, okay siya. Akala namin nung una mahal. Parang hindi naman, tama lang. No? Tama lang siya, tama lang yung price niya.
Ganito rin naman ang price sa iba.
Ganito din naman yung mga kapangkaraniwang restaurants. Same lang, kaya okay lang dito. Try nyo. Tingnan nyo guys yung CR nila, yung comfort room nila. Oh, ganda.
CR, comfort room social. Ganda, oh, di ba? Meron din silang buffet, oh, aside from a la carte. Aalis na kami, guys. Punta na kami sa baka sa Luneta or kung hindi na kaya, baka uuwi na kami. Thank you guys for watching. Thank you.
Come see us again.
Thank you.